Ayan. Bumili ako mga pangga ng one box na ano, Toblerone. Ano to siya? Ah, uh, twenty piraso. Ayan, may white. Ayan siya. White. And then, ayan siya. Ito siya. Hindi ko alam anong lasa nito. Hindi ko pa ito natikman. Titikman ko. Buksan ko nga itong isa. Titikman ko. Titikman ko itong isa. Kung anong lasa niyan. White, yellow. More yung ano, yellow. Kasi, yan ang gusto nila. Tapos black. Yung black kasi dalawa lang ang binili ko. Kasi ayaw nila kasi mapait daw. Pero itong black, maganda to sa mga ano, matatanda. Pero ayaw ng papa ko to kasi mapait daw. Siyempre, dark chocolate nga, di ba? Kaya mapait. Ayan, more ano siya. More yung yellow. Ayan siya. Oh. Nasa ilalim, ano yan? Mostly yellow yan. Bibili pa ako ng ano, bibili pa ako ng ibang chocolate, yung para sa mga kids, para maiba naman yung panlasa nila. Tapos, meron akong ano dito. Yan, balik natin. Ayan siya. Para sa mga Junakis, kay mama, kay papa, sa mga kapatiran, pamangkin. Tapos may isa ako dito. Yan. Medyo mahal to siya. Bigay to ng friend ko. Masarap to. Bigay ito ng kaibigan kong si Alma Mater. Thank you, friend. Yan. Kita niyo. Masarap to eh. Daran! Thank you, thank you, friend. Hindi ko yan kinain, friend, kasi ipapadala ko. Ayan. Ayan lang. Magpapaking na naman ako kasi marami akong gamit na ipapak. Kasi puno na yung cabinet ko. Wala na akong mapaglagyan. Kaya hanggang dito na lang mga pangga. Thank you for watching. Please don't skip the ads mga ano, pangga. Kasi kahit papaano, kunting tulong din yon, yung kita ng ads. Salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you.